Mag-intro ka na.
Andiyan na po kami sa saan to?
Labo.
Labo. Pupunta na po kami.
Good morning ka muna.
Good morning po sa lahat.
Today is...
Today, Sunday.
Good morning, everyone. Today is Sunday and nandito tayo. Sunday afternoon.
Hello po, Sunday afternoon.
Dito po kami sa isang lugar dito sa Labo and mag-i-scout po kami. Pero bago kami mag-scout, maghahanap muna kami ng merienda. Kasi si Rina daw po ay nagugutom. Maghanap kami ng... Ano nang hahanapin natin? Anong hahanapin natin? Yun yata, oh, meron doon. Maghahanap po kami ng banana Q. Kasi gusto daw po niya ng banana Q. Oo, dito po muna kami. Nasa ano? Ay, burger man ang dito.
Ma, ito sa
Kilala po nila si Reyna. Oh.
ito.
Ay, hindi. Ay, ayan pala. Oh, may ano.
Ayan po, popcorn.
Popcorn. Nasaan na yung siomay na nakita ko kanina? Ay, sa kabil.
Ah, dito po.
Ay, ayun pala. Siomay po.
Magkano po?
Magkano po?
May tatlo 20, may alima.
Ma,
Hindi yan. Meron kang mangga sa bahay. Mabili tayong siomay. Yan na lang po siomay.
So, ilan po?
Ano po yan? Flavor niya? Beef or chicken?
Opo, 20.
Beef. Dalawang order. Dalawang 20?
Dalawang 20 yung kapay.
Apa.
Pareho pala yan.
Gusto mo ba niyan? Anong gusto mo? Burger or siomay?
Dalawa.
Dalawa! Mahirap pala itong papiliin. Isa lang dapat. Isa lang ang pipiliin. Burger or siomay?
Ewan mo.
O, nalito na.
Ito na ako.
Nalito ka na.
Ito na lang to eh.
Sige na.
Tig 20.
Tanungin mo si Kuya Kapromdi kung gusto. Tanong mo gusto mo ang siomay? Katukin mo. Sabi mo gusto mong siomay?
Siomai.
Kilala si Rina dito eh.
Siomai.
Show my love.
Oh. Show my destiny. Uy, mango.
Papabili nga ng mangga. Meron man sa bahay.
Ano yung bagoong?
Ay, oo nga. No. Meron man baga doon. Mabili ka na lang alamang. Ikaw? Isa pa po.
Sige, sige.
May maanghang, te? Wala po.
Sa kanya hindi ko alam.
Sa akin, manghang. Yung halos di makain.
Oh, di wag mo nang.
20 din po.
Ito po ang aming merienda. At napagod itong isang bata sa pag-i-scout. Pero kailangan pakainin. Napagod ka? Parang wala ka namang na-scout. Siya. <laughs> Mabili ka pa ng ano?
Na?
Ng burger? Ha? Ate, lutuan mo nga ng burger si Rina. Isa.
Yung ganitong burger. Yung ganun din tayo.
Magkano yun?
20 po.
Sige na. Cheeseburger yan, anak.
Ano lang po yun? Ah, yung ganito lang, CDO lang.
Walang cheese?
Meron po. Pag with hot 5 po.
Pag may cheese po, ano po, 125.
Sige na. Lagyan mo ng cheese.
Sige.
Para namang hindi tayo nag-i-scout ah. Parang naghahanap lang tayo ng merienda. Ay. Na. <laughs> Parang nagala lang tayo at nahanap ng merienda ah. Na.
Ito ba yun?
Doon na. Oh, ikaw naman na mag-video. Videohan mo sila. Interviewin mo.
Hi.
Wala po.
Interviewin mo.
Magkano po lahat ng pinapaninda niyo dito? Lahat ng pinaninda dito?
Magkano po benta mo? Sabihin mo.
Magkano po daw po ito lahat?
<laughs> Bibenta.
Kaunti pa lang.
Bakit? Bibili mo lahat?
Okay.
May pera ka?
Na,
<laughs> Abe, may kumusta naman po ang hanap buhay niyo?
sana, kamusta po ang hanap buhay ninyo?
May medyo malakas, medyo mahina.